NAKAKAKILABOT na HULA ni ELIZABETH OROPESA. Hindi ako makatulog. Hirap na hirap ako matulog nitong mga nakaraang araw. At palagay ko, yan ang mga unang katagang binitawan ni Elizabeth Oropesa, isang actress at faith healer, sa isang video na agad naging viral. Ayon sa kanya, may mabigat na dahilan kung bakit siya nababagabag. Kaya alamin natin ang 10 nakakakilabot na hula ni Elizabeth Oropesa tungkol sa tinatawag na tatlong araw ng kadiliman. Pang-10, ang di maipaliwanag na kaba. Ayon kay Elizabeth, ilang gabi na siyang hindi makatulog. Pakiramdam niya raw ay may mabigat na mangyayari at hindi lang siya ang nakakaramdam nito. Ang sabi niya, palagay ko hindi lang ako. Kasi nga po yung human resonance, may kinalaman po ito sa tatlong araw ng kadiliman. Ang tinutukoy niya ay ang Schumann resonance o tibok ng mundo. Sabi niya, nagiging erratic o pabago-bago na raw ito, tila nagpiprepara ang mundo sa isang malaking pangyayari. Pangsyam, ang tumitigil na tibok ng mundo. Dagdag pa ni Elizabeth, may mga pagkakataon na ang tibok ng puso ng mundo ay tumitigil. Hindi pa po yan nangyari noon, pero nangyayari ngayon. Para sa kanya, senyales daw ito ng pagbabagong hindi natural, parang may cosmic imbalance na nagaganap. Pangwalo, ang kasamaan ng mundo. Mabigat ang tono niya rito. Ang kinalulungkot kasi ng langit kaya magdidilim ay dahil labis-labis na ang kasamaan. Sabi niya, ang mga tao raw ay nagbubunyi sa kamatayan ng kapwa, nawawala na ang takot sa Diyos at nagiging makasarili at marahas. Para kay Elizabeth, ito raw ang dahilan kung bakit paparusahan ang mundo. Pangpito, ang tatlong araw ng kadiliman, ito ang pinakaugat ng lahat ng kanyang sinabi. Alam ko na po ang tatlong araw ng kadiliman. About 30 taon na ang nakakaraan. Sabi niya, matagal na daw itong propesiya at hindi lang TikTok o social media invention. Binanggit pa niya ang pangalang Vassula Ryden, isang mystic na matagal nang nagsasalita tungkol sa madilim na propesiya. Para kay Elizabeth, hindi siya nag-iimbento. Matagal na raw niya itong pinaghandaan. Pang-anim, Disyembre 21 at ang solar storm. Ito raw ang tinutukoy ng marami ngayon, ang petsang Disyembre 21 kung kailan posibleng magsimula ang tatlong araw ng dilim. Ayon sa kanya, magkakaroon ng napakalalang solar storm. Pagkatapos, unti-unting magdidilim ang mundo. Hindi raw sigurado kung ito na talaga, pero sa kanyang pakiramdam, dapat handa tayo. May ilang scientificong ulat din sa solar storms ngayong taon, pero walang kumpirmasyon na magdudulot ito ng tatlong araw ng kadiliman. Panglima, ang paghahanda.
Ito ang parte ng kanyang babala na naging viral. Maghanda po kayo ng maraming tubig, posporo at kandilang sagrado kasi lahat ng kuryente, kahit solar, hindi aandar. Para sa kanya, ang mga ordinaryong kandila raw ay hindi sapat. Dapat binasbasan o sagrado ang gagamitin. At kung may mga gamot o maintenance, dapat daw mag-stock na ngayon pa lang. Pang-apat, ang kaguluhan sa labas. Ito ang nakakatakot na bahagi ng kanyang kwento. Magkakaroon po ng riots, looting, papasukin ng masasama ang mga bahay-bahay. Sabi ni Elizabeth, sa 3 araw ng kadiliman, magkakaroon ng kaguluhan dahil sa takot at kakulangan ng pagkain. Kaya't dapat daw ay manatili sa loob ng bahay, sarado lahat ng bintana at huwag bubuksan kahit may kumatok. Pangatlo, ang panlilinlang ng mga demonyo. Isa ito sa mga pinakakilabot na detalye. May gagayahin silang boses ng inyong mahal sa buhay, huwag ninyong bubuksan ang pinto. Ayon sa kanya, gagamitin daw ng masasamang espiritu ang tinig ng mga kilala natin para pumasok sa ating tahanan. Sabi pa niya, pag binuksan mo, mamamatay kayong lahat. Kaya para sa kanya, ang panalangin at pananampalataya lang ang magiging proteksyon ng mga tao. Pangalawa, ang walang hanggang pagsisisi. Nagbigay siya ng matinding paalala, paanong hindi magagalit ang langit. Sumobra na ang pagkaganid natin. Hindi drugs lang ang nakaka-addict, pati pagsisinungaling, sex at pagnanakaw. Ang mensahe niya ay hindi lang tungkol sa takot, kundi pagsisisi at pagbabago. Para kay Elizabeth, kung mangyari man ang dilim, ito ay babala na dapat balikan ng tao ang kabanalan. At ang ating number 1, ang pag-asa. Sa kabila ng lahat, nagbigay siya ng liwanag sa dulo. Kung sakaling mangyari ito, hindi pa ito ang katapusan. Pagkatapos ng dilim, may pag-asa pa para kay Elizabeth. Ang pinakamahalaga ay ang pananampalataya. Mga nakakatakot na hula ni Mamo Gloria Escoto sa huling 2 buwan ng taong 2025. Pang-10, pagyanig at malalakas na lindol. Ayon kay Mamo, hindi pa tapos ang pagyanig sa bansa. Sa kanyang baraha, lumabas ang babala ng mga darating pang malalakas na lindol bago matapos ang taon. Pinakaapektado raw ang mga lugar sa Visayas, gaya ng Samar, Leyte, Cebu at Bohol. May posibilidad din daw na maramdaman ang mga pagyanig sa Luzon, kabilang na ang Metro Manila. Ngunit nilinaw niya, hindi pa ito the big one pero malakas pa rin kung sakali. Isang paalala na kahit hindi ito pinakamalakas, sapat na para magdulot ng takot at pinsala kung hindi magiging handa ang mga tao. Pangsyam, malalakas na bagyo at pagbaha. Hindi lang lindol, kundi pati kalikasan daw ay magpaparamdam.
May paparating pa raw na mga bagyo sa huling bahagi ng taon. Pinakamalakas ang tatama sa Mindanao at Visayas, habang sa Luzon, bagaman mas mahina, ay maaari pa ring magdulot ng matinding pagbaha. Payo ni Mamu, maghanda na bago pa man dumating ang ulan. Hindi man ganon kalakas, pero maghahatid pa rin ito ng pinsala at mga pag-ulan. Sa panahon ng climate change, walang maliit na bagyo kapag hindi tayo handa. Pangwalo, pagsabog ng mga bulkan. Isa pa sa nakikita ni Mamu ay ang pagsabog ng mga bulkan. Kabilang sa mga nabanggit niya ang Mayon, Taal, Kanlaon at Bulusan. At may isa raw na dapat bantayan. Posibleng sumabog ang Mount Hibok-Hibok ngayong taon o sa susunod. Bagaman hindi tiyak, malaki raw ang posibilidad ng pag-aktibo ng mga bulkan bago matapos ang taon, kaya payo niya, maging alerto sa mga ulat ng PHIVOLCS. Pangpito, aksidente sa eroplano. Sa baraha rin ni Mamu, nakita niya ang posibleng pagbagsak ng mga eroplano, lokal man o international. Ito raw ay maaaring mangyari bago matapos ang taon at magdulot ng malaking pagkalugi ng buhay at trahedya. Hindi raw ito unang beses na nakita niya ang ganitong pangitain at bagaman mahirap tanggapin, isang paalala ito na maging maingat sa paglalakbay sa mga darating na buwan. Pang-anim, paglubog ng isang cruise ship. Nakakita rin si Mamu ng malaking barkong lulubog, isang cruise ship na magpapaalala sa trahedyang Titanic. Ayon sa kanya, maraming buhay ang maaaring mawala at magaganap ito sa labas ng bansa. Kung totoo man ito, isa na naman itong trahedyang magpapaalala kung gaano kahina ang tao sa harap ng kalikasan. Panglima, pag-iyak ng mundo. Isa sa pinakamatindi niyang nakita ay ang tinawag niyang pag-iyak ng buong mundo. Ayon kay Mamu, posibleng lumitaw ang bagong sakit o pandemya na magpapabigat sa damdamin ng maraming bansa. May bagong sakit bago matapos ang taon, parang babala ito ng kalikasan sa sangkatauhan. Bagaman hindi pa malinaw kung gaano kalala, sapat na ito para maging maingat muli ang lahat. Pang-apat, sunod-sunod na trahedya. Sabi ni Mamu, mukhang puro trahedya ang darating sa huling 2 buwan ng taong 2025. Ang kombinasyon ng lindol, bagyo at bulkan ay maaaring magdulot ng sunod-sunod na kalamidad. Payo niya sa lahat, laging maging alerto at handa. Ang mga trahedyang ito, sabi niya, ay hindi upang takutin tayo, kundi upang magising at maghanda sa anumang darating. Pangatlo, kaguluhan sa politika. Pagdating naman sa politika, sinabi ni Mamu na maraming baliktarang pangyayari ang maaaring maganap. Lahat abswelto at mababaliktad ang mga pangyayari. Posibleng may mga kasong malalabas, mga pangalan na babaligtad, at mga isyong magpapainit muli sa eksenang politikal bago matapos ang taon. Ayon sa kanya, sa kabila ng lahat ng ito, may mga taong patuloy na lalaban at babangon. Pangalawa, panandaliang pag-asa. Kahit puno ng negatibong pangitain, binigyang liwanag pa rin ni Mamu ang darating na taon.
Kahit papaano, mga loves ko, magiging maayos ang ating buhay sa taong 2026. Ayon sa kanya, posibleng bumalik ang sigla ng ekonomiya at muling magbigay ng pag-asa sa mga Pilipino. Bagamat puno ng pagsubok ang pagtatapos ng taon, may bagong simula raw na darating. At ang ating number 1, paalala ni Mamo sa lahat. Sa huli, nag-iwan ng mensahe si Mamo Gloria Escoto, laging maging handa, maging alerto, at huwag mawala ng pag-asa. Ayon sa kanya, lahat ng ito ay paalala lamang na ang tao ay walang kontrol sa lahat ng bagay, ngunit may kakayahang magdasal, maghanda, at tumulong sa kapwa. Dagdag pa ni Mamo, ang pananampalataya at pagkakaisa pa rin ang magiging sandata natin laban sa anumang sakuna. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga hula ni Mamo Gloria Escoto? Ikomento mo naman sa ibaba.